Unang-una talaga pag uh, sa hotel, tinitingnan ko agad yung view. Wow, view. Say hi sa vlog.
Hi, vlog.
Hi.
Hi, Daddy Yiyo Vlog.
Don't don't forget to
To sleep.
subscribe. <laughs> No, this is... Hi guys, welcome back to my YouTube channel. At nandito na naman tayo. Okay. Um, o, pasok. <laughs> So dito tayo sa Waterfront Hotel and Casino. So ito yung dito tayo mag-sleep over. Open the lights. Uh, continuation, uh, birthday ni Mama. <laughs> Ba't ang dilim? Unang-una talaga pag uh, sa hotel, tinitingnan ko agad yung view. Wow, view. So guys, nandito kami sa Waterfront. Sa may casino. May casino dito eh.
Oo.
Ayan. Actually, ano, second time ko na dito, pero way back ano na yun, two years ago. Ngayon lang ako nakabalik. Ha? Ah, ito yung background natin. Dito sa side na to, okay siya. <laughs> Pero pagdating dito, para siya may mga pabrika, ayan oh. Ayan, nakita niyo yung mga building doon. Ayan.
Mommy.
Oh, kasi ang Cebu parang napapaligiran siya ng mga bundok. Kaya kahit uh, mayroong mga low pressure, parang hindi ganun ka affected ang Cebu. Ayan. Kasi puro bundok yan eh. Naharangan siya. Matt!
What is this?
How are you? Which one? What is this? Which one?
What is this?
Which one? Which one?
Machine?
Machine. This one? Yeah, it's a electric fan. It's a big electric fan.
It's small.
Huh?
Big electric fan.
Mm, big electric fan.
What is this? It's a machine.
It's a machine? No, that's actually, it's for the aircon.
Yes.
Yeah, that's for the aircon. So guys, last time nandun kami sa No Star Hotel. So ibang-iba dito, medyo medyo maliit, tsaka medyo oh, medyo maliit. Sa No Star sobrang ano talaga, sobrang bag, bagong-bago. Pero ayan, salamat kasi ano, libre ito. Salamat sa sponsor. Uh, si Auntie. Auntie Tikay. Sponsor. Oh, nag-order na si ano. Anong, sino kausap mo?
Can you buy me a french fries?
<laughs> French fries. Nag-order.
So ito yung washroom. Ito yung washroom. Ayan. Meron dito as usual yung mga complimentary sabon, toothbrush, cotton buds, meron shampoo, lotion, and this is the shower. Ayan.
I love you, Daddy Leo.
Love you too. So kung gusto nyo mag ano, may mga room service menu sila dito. Kung gusto nyo mag-order, nandito yung mga prices. Ayan, sinigang na baka, baboy, eight hundred fifty or isda. Ayan. Ganito yung menu nila. Ayan. Hello guys, magkape tayo. Ito, pag, pagdating namin dito sa hotel, magkape muna ka. Ito yung coffee. Let's drink coffee.
Uh, it's not all the time that Matmat will say yes. You have to understand. Like you, there are times you don't want Matmat to play with you.
Stop. So guys, ito yung view pagka maliwanag pa. Ayan. Gumagabi na. Ayan, may mga ilaw na siya, oh. Wow. Mamaya, full na madilim para makita natin yung pinaka liwanag ng city, Cebu City. Ayan. So guys, ito na, gabi na. At ito na yung view. Look at the view. View ng ano, ng Cebu City. Ayan, oh. Yung mga ilaw. Mularga ka, nak. Wow. Who fix your hair? You? Hmm, big na jud, big na si Samsam, oh. Marunong na mag-fix ang arte-arte. Eh. <laughs> Saan tayo pupunta, love? Maghanap ng food.
Ha? Magano? Kakain.
So, let's go. So guys, bababa muna kami. Maghanap kami ng mabibilan na food sa labas ng hotel.
Nagutom na.
Cause mahal, mahal ang food dito sa hotel. So hindi pa kami nakaka-L L, luwang-luwang. <laughs> Hindi pa kami nakakaluwang-luwang.
Mas
So guys, ito yung Waterfront Res- Casino Hotel. Ito. So ito yung entrance dyan. Mas marami naman diyang ano, mga shop, mga restaurant sa loob.
So guys, nandito na tayo sa I T Park. So parang ito yung ano, Makati or Makati ng Manila, no? Kasi dito guys, nakita nyo talagang pigkabilaan siya yung mga buildings. Tapos dito maraming mga call center dito. Ha? Ah, so guys, let's eat. Ito na yung food namin for tonight.
K F C.
<laughs> K F C.
K F C pa din.
<laughs> Sa hotel kami nakastay pero dito kami sa K F C.
Para-paraan.
Para-paraan. Na nice, delicious.
Mahal kayo good ako.
Ah. So after namin kumain, babalik na kami sa hotel. So let's eat. Let's eat guys. Mm. Ngayon naman lang ako nakakain ng K F C dito sa Pilipinas.
Crunchy. Wala dito.
Nang, meron mang K F C pero ibang lasa.
Ah.
So ito yung chicken ng K F C dito.
Sam, ito na ka okay.
Kain tayo. See you later. Bye.
Chicken.
Okay guys, we're back in the hotel. So meron kaming take, take away galing K F C para kay Daday. Kala namin ibang ano na. <laughs> Sige. <laughs> Da. Kaon na tayo. This is for you. This is for you.
Thank you.
And where's my baby love? Baby love love. Tulog man ang baby love love ko. Oy. Nakatabon pa ng ilong. Ah, ah. Hi guys, say good morning guys. Good morning. So today is Saturday.
Saturday?
How's your sleep in the hotel? Good. How about you? How's your sleep? It's nice in the hotel? Okay.
Really?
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 <laughs> Guys, it's Saturday morning. So magche-check out na kami maya-maya. And so guys, I'll give you a quick tour dito sa loob ng ano, tour dito sa waterfront. So nandito yung uh, buffet. Wow! Oy, nak. <laughs> Careful ah, careful. So dito napakaganda yung ano. Tingnan mo naman, look at this, yung floor nila. So maraming coffee shop dito. So guys, hanggang dito na lang ang aming vlog. So napakaganda ng view, ng background namin. So kasama ko si Mami Shine, si Mat Mat at si Ate Sam, si Kuya Mat. Say hi sa vlog. Hi!
Vlog. Hi, Daddy, do your vlog.
Don't, don't forget to
To sleep.
subscribe. <laughs> No, this is, and so guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel. <laughs> Sipat.
Don't forget to sleep though.
Don't forget to my don't forget to subscribe to my YouTube channel and hanggang sa susunod na vlog. Paalam. Goodbye.
Goodbye, bye, bye, Bye.
Bye.
Bye, bye, bye,
<laughs> Bye vlogs daw.